atlaw adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktora ni Obra o gatar ni Iling Bathan. Ingon e man, sa mga artista nga naghatag o kinabuhi ni akong suwat suliran. Tawgal lang ko sa pangan na Robilin, 25 anyos. Single pa ko karon, pero buntis ko. Taga Camigin Province, punto legal kining akong suliran. Napabuntisan mangkot ko oh, sa dili na kuuyab. Aro ninyong hisatan, ingon ini ang mga panghita <tipos> Ni ang mag friend na ko sa FB, mura mag-familiar na akong itsura. Um, i-view ko na na akong iyong profile pic. Tanaw na ako kung may mutual friends pa mi. Mga classmates manin nako sa high school ang mutual friends niya. Taisa. Ay, si classmate ni Nako. Nalimot lang ko si Chora o wala walang ko makaklaro siyang naong. Kay nag-uniform ang ni siya uy o pang siyang profile pic. May kao pag yun. Ay, Si Edwin! Ay, kanahan uy si Edwin manday ni uy. Magsigig ka ting klase sa una. <laughs> Nag-eskwela pa din siya. In fairness, napurma mga Guapo. na poor mamang amaw, gwapo Nag-message na eh. Di naman may nagkat. Hmm? Taka lang eh. O reply yan eh. Ah, <laughs> payo kayo ni ka di gusto ko makikita ni mo? Pasensya na. Um, di nila unat mga on. Estudyante pa mangkod ko. Pagod trabaho. <laughs> okay na, Siya, uy. Ay, ah, kumusta naman ka? Ani, ah, Gwapo lang yapon. Hmm? ko si guwapo lang yapon. <laughs> Karoon lang ka ni guapo, no? Ah, grabe. <laughs> Bito! Huwag ko kapansin na imong mong kagwapo sa una. Kung feeling ni mo gwapo ka sa una, mas may kwapo lang tinghali ka karun. <laughs> <laughs> Alam, no? <laughs> oh, oh, sige na. Mga na ta. Kay, may lain pa tagantuan. Ha? Huh? Asa man ta? Nichekin na kita, twin. Ah. Mm. Mm. Nag-unfriend ko ni mo sa FB. Kay, nakagusto ko ni mo. Rubilin. Edwin. Ah. Oh... Dilihat seperti hal yang bagi kita Muka-muka yang naku Aku... Tak suka dengan kakak aku ni, pak Haa... Haa... Nikah maka Uyam besokan jauh lah. Ke virgin paman nikah. Main hai tak pun nak tutupin. Ayuh ke belakang. Dilih kamu mabdus. Basta. Ipadayun lah ni mo utumar ng pills. Hingga kong kipatumar ni mo. O niya. Ah. PMPM lo niya ta ha. Kun. Magkita ta pag-usap. Huh? Recorded by X -Thunder Gaming. Huwag klarong gisotis Edwin ako kung kami na Basta kay may nahitabo na mo o nagsikisiki na. Usahay, kalit-kalit siyang makikita nako. ako. Nga nalimta na ko ang pills na iyang gihatat na Unya. Ha? Huh? Nanong namablos man ka? na nagpilson ka? Kuan, katong last na nakita, nalimot ko pag tumar at tutungod sa akong excitement nga magkita na sabta. Sasiya, uy. Kibaw gina siya nga. No? Kibaw ang ansa? Oh, ha? Huh? Oh, oh, wa. oh, oh. ba? N Nibaw man takang ang eskwila pa ko? Paundangon oh, lagi ko sa kong ate, ani Mahibaw to. Paundangon oh, pa eskwila. Sorry. Pero, nasuko ka? Oh, wala. Oh. Di na lang din ako ihatag ni Moning Pils eh. Na akong gipalit para ni Mo. Kay, namabdos naman dahi ka. Kita lang tayo sunod. Edwin! <speaking in Spanish> Edwin? Mo kita -kita si Edwin? Nagsiki ni din kita-kita si Edwin, Yes, Anita. Pero wag na mo mahiskuti kung kami na pagyod. Unsa? Hala, oy! Kalibo ko bayak ni mo, Ruby? Nagsigi mo kita-kita, Apan dili pa ka mo. saman. May nahitabo na ba ninyo? Mabdos na manggani ko. Unsa? Hala, oy! may ingon ana di ay nga kapila na mo mahitabo apan dili pa di ay kamo kapila na mi mahitabo dai na mabdos na lang ko Apano lang gani ko makadungog nga miingon siya i love you nako na hello oi um uh, pila na man nakabuhan nakabuan? na O O og og, og ano sa dili na nako Ha? So uh, <laughs> na di ay ang iyang mga nabiktima. Ha? <laughs> huh? Oh, oh mo sabuti, Anita. Nga wa man ka mo na daan, sa pa mo magkita-kita si Edwin. Duha na mong gudang iyang napaangkan, So, ikatulo na ka. Sa? <laughs> sa so, ako na ba? Ang unan niyang napamabdustan, nagbuwag sila. Apan, naan niya ang bata. O niya, ang ikaduha, o asaw niya sustento eh. uy, masig, mausay buhato na anak niya ni mo. Ay, kinuha ko. Day tabangi ko, day. Huwag pa ba may mahibawang ako mga sa akong gidangatan ron. Ah, may ko na naulit ka din sa ato. Kay, ni ulit man sab siya. Ha? Ni asab din siya sa kamikin? Oo, oh, nakit anak ko. Kayo, wala naman di ay na mo eskwela. undang naman na. Maung atuo na to. Nga na wala namang ka magparamdam na ako, twin. Plano ba ni mo nga likayan o pasagdan ko ni mo ning akong kahimtang ka susbidaw Susbida, eh. Naibobit ako ka ng eskwela pa ko? O kung sa manday lagi plano ni mo na ako? Pasagdan ba ko ni mo? Ha, Edwin? Dili ko ni mo sustentuhan? Kung sa may ako isustento ni mo, nungo pa mong ko'y trabaho. Grabe, huwag ito magtahong sa mga kamatuuran na akong hibawan sa nakapamabdos na ako. O huwag ko magtahong na mauni iyang na ako. Ngalikayan na lang niya human sa tanan. Ang ako mga pangutana mo kinihing musunod. Unang pangutana, na magdos ko sa lalaki nga dili na kuuyab o wak may official nga relasyon. Pwede ba kaya pun makapangayo makapangayot niya o sustento alang sa among anak? Ikatulong pangutana, wa siya trabaho, pero able good siya nga makapangitak trabaho kay may undang naman siya o skwela. Mapugos ko ba siya o pasustento sa among anak? Ikatulong pangutana, ikatulong na dekon niya ng Ang unang kayo nagbuwag sila apanaan ni ang bata. Ang ikaduha, wa niya sustentuhi. Kung mausap na ang buhaton ako, unsa may akong buhaton aron makasustento siya sa among anak. Ikaw pa ito katapusan. Misuway na sa ato sa DSWD. Ang tubag nila kay dili ko na kay wait klarong trabaho ang lalaki. Tinuod ba? Unsaon naman lang di ay nako. Ikiya ko na lang kahit siya. Asa masap ko dool, anak? Mudaog ka ako sa kaso nga dili man ni Uyam. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robilyn. Mayong adlaw mga suking paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami guys ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon sa inyohang mga pangutana ug mga problema ug tungod kay ako usa ka abogada juris doctor ako'y muhatag sa mga tambag ug mga pangutana kabahin sa punto legal. Tungod kay ako usa man ka medical doctor ako mo tambag sa mga problemang medical. Yes. psychological, emotional, behavioral Og drug related nga mga problema. Asa pa mo ana no kita ragyo dinhi sa DYHP Og sa RMN nga lisensyado gyud na ay license Diba ba dok? Gawas nga lisensyado ato ni Guapa Guapo Correct. Bujag, That is bujag. correct. Bujag. <laughs> <kami>, bujag. Eh. <laughs> <laughs> no, mo na ay na mo pagduha-duha kay garantisado gyud ni nga, ang tambag nga inyo hang mapaminaw legit. No ipadana ng inyo hang suwat sa Suliran underscore 612 at yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaon nato sa ilahang panimalay, sa ilahang uh, opisina, no? greetings di ay sa pinakagwapong kunsihal din sa Naga City, nga si kunsihal Elmer Lapitan, ako ng studyante, Dok. Oh. Um. Ano? Uh, na. Tag na ako <laughs> na, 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 ba ako kung siya? Ah, beta. kubo na Kung ang ng si Attorney Bob uh, uh, Lapita, no? Pero, hmm. unsa may ato ang um, makutlo nga pagtulunan ka Dok? Ang ato makutlo nga pagtulunan ka rin, ato ni? Yes. Sometimes, it takes misunderstanding for you to truly understand where you stand with a person. Ah. We learn more through indifference. Correct. Tinuod <laughs> <laughs> okay. diha man ta makailas batasan. Hindi oh. man ta mag-expect nga tanan natong kailang magkasinabot. Mag Uyon-uyon lang ka murag batay sa kayo. Oo. Oh. <laughs> yeah. Kihalan sa gyud nga dawaton pud nato ang ilaha pong Opinyon. mga apan, mga oh. opinion ang ilahang um, ikasulti ilang mga huna-huna di pud pwede ang imo ha pud pwede. Mao ba daw nang dagang kag mga debate ato niyo? Ako malingaw oh. ko maminaw. Malingaw ano. <laughs> kay kanang nam sila lang own input no hala wako ako na anda nga nga anggol oh oh mo na ganahan ko mapil sa korte kay daghan mo kay magsigla din di ba tayo <laughs> pa pa questionon ko o unsa mo mm. nga why can you say that ana no day maglagot ako to ni because i am an expert witness very correct mo bitaw gi paadto ka do expert oh ibo biya nang gitun-an mo og yon mm, tinuod <laughs> na pay mo ingon ato ni you answer just yes or no iko that question cannot be answered. By, by, yes, or, yes or no. Nokia. I have to explain. Ano naging mga abogado do. Kayo say, maniguro mang yun, Miki. Kibawa man min kamaupod ka. Ayun, expert witness good discord, eh. ipit po ginagmay ba? yes, so... So, natin pang great kayo natin, mm. you know? Hindi akong getubangan. Ganda-ganda ba nato Okay na ka? Okay? Okay, yes, go ahead, Ay, dog. Ay, sa mga tabu, tagabuak gamay. So good, sir, lady. Mga perinal, kataran, kudal, bertudaso, sapin, ugduran, family. O sa taga-barangay, suba. Ang mga choir ni, duta yung mga tingok nila mm. tonine, no? Isidro Labrador, Ima Gonzales, Iway, Paulino Sirun, Ab, Ablangi, mm. Leonardo Urais Libres, Tupila, Aliban, Ablangi, Belia, Ilim, Pilisid, Kaluyong, Adelpa, Hingpit, o Priscilla Lagaran. Maadong yes. pagpaminaw ninyo niya sa Sugod Southern, Southern Leyte. Dok, di ka mudagan sa Sugod Southern Leyte, Dok? Ay, di ni mo. mo Sikat, di, magkikataga mag dito, Diyod ka, Dok, mag, no? Oo, uh, maglisod, may rikog lakaw at lunay, ninsun, padagano na, <laughs> also, greetings also to si Rabel Cantila. Uh, Ingo niya, mayong adlaw, attorney Elaine, tigpaminaw, Diyod ko niyo ni Dr. Obra Matag Alauna from Erames Chari sa Elaya, Kalamba, Gihulngan City. And ano uh, siya nga, si Eugene Domingo, you are a refined person. Dili record refined. Uso kay ni Rundok. Mindful. Demure. Muna yung mga naroon sa TikTok. O, oh, di ba? Makiuso po ta. I admire you. Guwapa kay ka. Hi, attorney. Good evening from Imelda Barbarona of Tagbilaran City. Thank you, ma'am. Thank you, Kayo, for your greeting and also to abs 5. Thank you. Punto legal karong adlaw taga Camigin uh, province. Ang ato ang Camigin province. Hala hapit ng Lansones. <laughs> I was about to say that kay Lansones. Sa dana mo din himo dawat <laughs> Yeah, na may ilan din mga family, mga Luciliano family. Luciliano ah, family greetings also ah, to you. Yes. Unya si Kwanis, Rubilin, 25 anyo si, si Rubilon. Single, single, single. pero na ay anak. Ah, sing mm single mother ni siya, no? Yes, single Punto mom. Unto legal, no? So, Pero dili niya Uya yung... nakabuntis kuno niya, Dok. Ah, mm. mo ni atong, atong Ma, ka, no? Interesting man to drama ka Yes. Nabati na to sa drama. Unang pangutana. Mm. Ah, uh, unang pangutana, na nabdos ko sa lalaki nga dili na uyab mm. wala mi official nga relasyon mm. pwede ba gihapon ko makapangayo niya o sustento alang sa among anak kamu mang duha gihapon naghimo ana mas kinamoy ah, di, di mo uyab or wa moy relasyon or wa moy official nga nga title the fact is na ay nahitabo ninyo nagbunga ang nahitabo sa inyo hang duha kamong duha will be responsible sa pagpadako anang Bataa, uh, it doesn't matter kung uyab mo or dili ang atong basihan sa pagpangayo o suporta o basihan sa pagpanukot sa responsibilidad sa usa ka is the blood relationship. If you are the father, if you are the mother, ang imuhang relasyon di man with each other sa mamagpapa wa labot ang balaod dana. ang aturang tan-aon ikaw bay amahan pues suporta ka may gini ka kay nakibalog ka kisay amahan ang uban gyud ato ni mun wor ko ibalog kisay amahan mao na <laughs> ang problema ni man limod di mo di di ba sa una lang oh god or yes wala siya trabaho mm. pero ibul gyud siya nga makapangitag trabaho kay ni undang naman siya og eskwela mapugos ba ko uh, ko ba siya o pasustinto sa among anak? Paul, Paul siya in other words. <laughs> Wala siya hinungdan. Mayroon oh, siya oh, magpalami. Unya na ito, DJ responsable na pagkatao. Mayroon <laughs> yung wapukay relasyon niya. Sige na na akay <laughs> anak niya. Kaya ang bata, ang hilma na, no? Pero, yes, pwede man kang makafile o um, support pagpasustinto niya. Ang ako lang pong problema, ani, eh. unsa man po na to, asa man tamanguhag pambayad sa iingon sa okay, korte. ni kanan, pero 25 na may edad ninyo akong i-assume nga basin 25 pod ang edad aning kanang nakapabuntis. naka pa, pabuntis ni mo amahan uh. pod aning bataa. Uh, bata ha. pero basin pod ugi mo siyang ikiha no uh, mapugos pod siya pangita pod no o pamaagi um, para makahatag pod siya sustinto para mubarog mo barog pod ug mo take sa responsibility isip usa ka amahan Okay, ikatulong pangutana. Yes. yes. Na di ay ko niyang, niyang napamabdusan. Ikatulo. ikatulo, na di siya. Ikatulo. Ikatulong ikatulo. Pero ikatulo na po di siyang napamabdusan. Ha? Pulo po lang Na kung ikatulo. Ikatulo <laughs> na siya ang napamabdusan. Uh, <laughs> ah. Pugihan sa kinintawahan na no. Mm. Ang una kay nagbuwag sila apanaa niya ang bata. Ang ikaduha wala niya sustintuhi. Mm. Kung mausabi iyang buhato nako unsa may akong buhaton aron makasustento siya sa among anak. Kugihan day ning bata, ah, kugihan, kugihan maghimog ma mag bata. Mag Himog bata pero oh. way kapalit bugas. <laughs> pol pol gyud gihapon. Maglakot og mga ingon anang klasing oh. klaseng tao manggudok ba nga kanang di gani maghuna-huna sa ilahang responsibility. Hmm. magmaayo lang magpalami pero may ning patagmon. File na lang gyud kaso kung pananglitan mangganig dili gyud na siya mo takes a responsibility no sa iyang pagkaamahan file na lang yun para mapugos gud siya pag sa bata no kay um o sa siya mo tagam no tulo ganahan siya puro ni ka maguyang gusto yang puro ni maguangan puro ni ka maguangan no guapo uh. Gwapo, tingay ni no kay da ka mang na may nailad ani ng na mga babae no Gu pero guapo gini guapo ni Gwapo uh. guapo no guapo niya, pero guapo pero why guan? why future <laughs> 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 pero mo na file na lang yun ni kaso kay para file uh, for a case for support no um kung yang kon magani siya well and good no sa iyang pagkaamahan ana o dili gani will file for paternity para i-recognize niya ang bata unya mangayo din tag sustento or suporta sa iyaha no it doesn't okay. mean nga kaya bi na ka magkaanam nagkagamay ang iyahang paghatag og sustento nimo oy dili kinahanglan equal ning tulo ka mga bata nga mahatagan og suporta posible pa ni pa ikaapat ato ni ay coming pakabaw <laughs> <Ay>, gyud <laughs> pili makamagwangan aning bata og dili mangani gani ni magtarong wala ra nag ni nagskwela wala lang gibuhat mo lag bata mauna sig biktima. Okay. Ikaw pa itong katapusan ang na ko dool sa DSWD. Mm. Ang tubag nila kay dili ko obligado kay walay klarong trabaho ang lalaki. Tinood ba? Kung saan man lang di ay nako, ikiha ko na lang ka siya asa mangkumudul ana mudaog ka ako sa kaso nga dili man mi uyab like i said medyo lisud siya because um ang paghatag manggood na tug pangpangayo na tug support or support will depend on the means or the capacity sa giver pero wa man na magingon labi na kung ingon ani mangani siya no ka kayabag then we can go after the grandparents To give support pero um, tan-awon pud nato pud even ang kapasidad pud no sa sa ginikanan kung kaya ba pud makahatag tabang ug hatag og uh, sustento ngadto sa bata but i'm not saying na um, maglisod pa or walay walay hope pero may un kag challenge siya challenge gud siya in a way kay wa may trabaho pero wa man sa ko kasuhoito sa kapasidad pud ug background pud sa pamilya ani basin makaya pud mo nang nagsalig ba Munang tapulan, way klarong skwila, kay palangga, or spoiled, no, or can afford. So, kana, those are also factors. So, akong suggestion, mukuha ta, o abogado, kay para masusi, o klaro, o makapadata, o demand letter, or makafile ta, o kaso, sa korte for child support. ya yeah. kinautunta hinautunta, Ruby, rubilin, nga, di na ka magpailad sunod, no? Or magpataka man lang po, o, hatag og surrender no sa ato ang kaugalingon sa tao nga wak ka ayutaka suhito but then again take care of your child no um kay naa naman na that's another responsibility for you All mga right. suking tigpaminaw, hinaot hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa kini si attorney Elaine Bathan kini sab si Dr. Rene Obra daghan kaying salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod ni sugilanon din gapon sa tuhang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.